Ay comment naman guys para malaman ko kung luto na ba tong niluluto ko. comment naman kayo guys kung paano lutuin tong tokwa. hirap talaga magluto. Tingnan nyo. Ganyan pa yung tama pagluto ng tokwa. Tingnan nyo nga. Comment nga kayo guys kung paano ba lutuin to hindi ko alam kung tama ba yung pagluto ng tukoy <laughs> na ayan oh ayan guys, so tingnan guys oh my god wow oh <laughs> ayan oh tukoy so, na oh tingnan nyo nga oh, guys, comment nga kayo guys kung paano luto yun to, guys Oh. Yeah. Ano bang itsura nito? Diyan po. Diyan po. Comment nga kayo guys. Dala nyo guys kung paano lutuin tong pakwa. First time ko talaga ang luto ng pakwa ngayon. ko lang kung anong itsura, kung luto na o hilaw pa ba. Guys, pa-comment na lang guys para maluto tong iba. Yan o. Oh. Yan guys o. Oh. Yan. Pa-comment naman guys para malaman ko kung luto na ba tong niluluto ko. Yan o. Oh. Masarap to na. Yan o. Oh. ako ng tokwa na isang kilo. Marami pang hilaw guys. hindi ko pa na isalam. Ubusan ako ng mantika. Ayoko ko na siya mama sa iyo. Yan pa lang naisalang ko pero naubos na yung isang bote. Comment kayo guys ha. Para malaman ko kung paano lutuin to. First time ko kasi guys. Salamat. Pwede hey, ba ilayo mo sa akin to? Ayaw ko makita ito. May ita.